Dumating yung order natin for this video. Magpapalit tayo ng bearing sa left side ng Brutus. Kastking Brutus two thousand series. Yan siya. Sealed bearing na yan. Yan. Mas maganda yan. Palit tsaka upgrade na rin. Yan. Tara, let's go. Yan. Nakabaklas yung ano natin. Kastking Brutus natin. Yan, two thousand series. Yung pagbukas ko, hindi ko kasi ito na ano, nag fishing sa dagat, hindi ko na anlawan ng maayos. Itong bearing dito, ayan o. Yan, wala na, sabog na. Magbukas ko, sabog na. Kalaw, puro kalawang na yan. Binabaran ko lang ito ng ano, ng W D forty, kaya para tanggal. Tsaka ito sa kabila, hirap din tanggalin na ito. Dito naman yan sa kabila. Ito buo pa naman, pero order na rin ako. Yan. Nag-replacement na tayo ng bago. Bumili na ako. Ito. Replacement tapos upgrade na rin tayo, upgrade na rin. Yung pang left right, ay pang left <laughs> right. Yung pang left side. Yan, dito yan oh. Yan. Yan, smooth siya. Hmm? Smooth na smooth. Hmm. Yan. Ito yung kabila. Pang right side dito. Ganyan. Smooth pa naman kaso medyo maingay. Magpapalit din tayo na ito. Yan. Yun yung iwasan natin, dapat laging lilinisin. Tapos lagyan din natin ng ano, grasa. Yan, gagrasaan ko rin. Item pa nga pang motor to, pwede na to. Wala tayong ano eh. Assemble tayo. Yan. Ano muna niya? Spacer. Dalawa dito eh. Yan. Upgraded na siya yung ano, sealed, sealed bearing na yung papalit natin. Yan. Mas maganda. Ganito yung dati, yung ano, parehas nito yung dati ko. Yan, labas yung ano niya, yung mga ball bearing niya. Kita ito hindi, sealed talaga. Mas maganda to sa ano, lalo sa da-, pandagat yung ano, gamitin natin.
Para hindi kayo mahirapan maglinis, lagyan nyo na kagad dito ng ano. Dito. Dalawang spacer yun nandito. Sa ano to ah, Brutus. Ayoko lang sa ibang ano. Tinanggal ko lahat dito. Kabit yung ano. Ito una natin kabit. Ayan yung bearing. Pit nyo lang. Tapos, ito. Ayan. Lagyan natin ng ano. Para maganda yung likot. Ayan. Ayan. Lagay nyo niya, may maliit yan na ito, may tanso niya. Dito yan. Ayan, ganyan yan. Ganyan yung tanso. Tapos ito. Tornilyo lapad. Tingnan nyo, umiikot na maayos. Ayan. Tapos nyan, <clears throat> pagkalagay nyo na ito, itong rotor na to, ito. Isushoot nyo lang to sa, ayan, sa pinaka-groove niya, itong, yan, yung titi-titi ng ano. Yan, ganyan nyo. Sabay ito. Then, di madampot. Ito. Yan, pag ganyan. Pag ganyan yan. Yung ano niyan ito, medyo malaki. Yung purpose niya para hindi ito maano. Ito para hindi siya matatanggal dun. Ayan. Tapos ito na. Ito. Tignan natin dun. Yan. Matutulak naman yan ito mamaya. Nabit natin itong ito. Yan, tulak natin. Para lumabas tong ano, itong isang to. Nilabas pa yan. Yan. Pagkalabas na ganyan, ayan, nakita na yung lagayan ng tornilyo na yung butas. Suot na natin to. Lagyan din natin ng Grasa. Kinalawang na rin. Oh. Niliha ko na yan, makinis na yan. Talagang may ano na talaga siya. Yan. Makita nyo itong pinakarad niya. Ayan. Bilog dito, bilog dito, lapad. Yung lapad. Yung lapad nakaharap sa inyo. Ayan, susunod nyo dito. Ito lang, ayusin natin. Yan. Makita nyo yun. Ayan. Ayan. Sumot na yung butas. Ito na yan. Yung lapad din na ano, na maliit na tornilyo. Ganyan. Ayan. Ayan na. <clears throat> Nalagay na natin. Itong mahabang tornilyo na payat dito yan. Ganyan. Tapos ito. Dito yan. Ayan. Tapos isa dito. Medyo mataba. Tapos ito dito maliit. Ito pala yun. Dito yan. Mahaba siya. Pero maliit. Mapayat siya, payat. Didiin nyo na dapat. Hmm. Yan, ganyan. Tapos ito. Yan. Ito yan yung maliit dito. Nag-upgrade tayo. Meron pa dito isa. Yung lock dito yan. Yan. Try natin nga. Medyo mahal dito. Try natin. Kabitan. Tapos ito.
Counterclockwise yung ikot, pasikip. Ito, kinakamay ko na lang ito. Ano ko lang yung ano, higpit niya. May lock naman siya na ano eh, tornilyo. Tulad niyan, pangit. Pangit umikot eh. Huwag ko siya konti. Isa pa. Yung pati bearing dito, bibilan din natin to. Hindi na siya smooth. Hindi na siya ganun ka-smooth eh. Hindi sinasabi kong lock niya dito. Ayan. Hindi na siya matanggal. Kahit maluwag siya. Masyadong maluwag ata. Ayan, okay na yan. Yan, lock niya yan dyan. Try natin. Ayos na ulit, magagamit na ulit. Hindi na siya ganun ka-smooth oh. Yung dalawang bearing, palitin na talaga dito. Tsaka yung sa right side. The next yan, orderin. Okay na, magagamit na. Linisin na rin natin tong ano, tong spool natin. Yan lang yan. Taktak ko dito sa damit. Yan. Hmm. Linisin lang natin. Hmm. Madumi yan sa ano yan, mga grasa yan. Yun lang yan ah. Pero hindi ka malito. Pag sunod-sunurin nyo na lang. Yan. Yan, ganyan siya. Ito, lagyan natin ng grasa, lalagyan natin ng grasa itong mga to. Linisin ko lang. Yan. Ganyan yan. Sa gitna ba talaga? Gitna nakalagay yan. Grasahan natin. Kunting grasa lang yan. Kunti lang.
Yan. Ito, huwag na itong grasahan. May grasa naman yung ano eh. Ito. Grasahan natin. Para maganda yung drag niya. Yan. Ito, hindi na to. Ito, grasahan natin. Mali yata. Tama ba? Kahit magkabalik-baliktad to. Ito. Ito tayo magrasa. Para sa tatamaan naman ng ano. Ito nang unlock natin ang spool. Tapos, saan na yun ito? Ito, madali lang to. Hanapin nyo na yung butas dyan. Yan. Yan lang yan. Yan, lock na yan. Ito, sunod, yung gear. Para sa drag, yung ingay niya. Meron pa tong goma eh. Kasama. Saan na yun? Ito. Yan. Tapos ito. Hmm. Ito yung lock. Nakapag-upgrade na tayo, nakapaglinis pa tayo ng ano. Hindi siya ganun ka-smooth dahil dun sa bearing dito, sa main bearing dito, tsaka sa right. Yung main niya, medyo may kalawang na yun, nilinis ko lang. Ay, tanggal. Nilinis ko lang ng ano yun eh. Nilinis ko lang ng gasolina tsaka ng W D forty para matanggal. Pero kung bago lahat to, ay smooth to ah. Ito lang smooth sa kaliwa. Bibili rin tayo ng ganun next ano video natin.
Yan, may mga gamit na ako. Pwede na. Ito maingay dito. Sa bearing dyan. Pero pwede na, may mga gamit na tayo. Alright, punasan natin. Sa mga gustong bumili, P M nyo ako. Yan, yan. Pang left side ng Brutus two thousand series. Pwede rin natin hanggang three thousand to. Okay na. Punas tayo, punas. Dumi. Gamit ko na ulit ang data ko. Sunod, mag-upgrade tayo ng reels. Mga Daiwa. Yun eh. May pera na. Yan, thank you. Thank you sa panonood. Dumi na kamay natin. Shout out sa'yo, M B Fishing.